Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang mga isyu ukol sa naging hirit ni Vice Ganda tungkol sa kanyang natanggap na award sa 50th Metro Manila Film Festival Gabi ng Parangal na ginanap noong Biyernes, ika-27 ng Disyembre. Ang Special Jury Citation na iginawad sa Unkabogable Star ay naging paksa ng mga intriga, kung saan ilang content creators ang nagbigay ng negatibong reaksyon tungkol sa hindi pagkakaintindihan sa award. Ayon sa mga ulat, may mga content creators na tila nagalit kay Lorna Tolentino at Dennis Trillo, mga presenters ng naturang award, dahil hindi agad nila nabasa ang description ng Special Jury Citation bago ito ibigay kay Vice Ganda. Habang ipinapahayag ni Vice ang kanyang saloobin, nagbibiro siya tungkol sa hindi niya pag-unawa sa layunin ng award na iginawad sa kanya. Ayon pa kay Vice, hindi niya alam kung ito ba ay para sa Best Dressed of the Night o para sa Best Performance. Ang mga hirit niyang ito ay nagdulot ng tawanan sa mga nanonood, ngunit sinserong sinabi ni Vice na hindi niya talaga alam ang eksaktong dahilan ng award. "Ano ba yung award na ito? Special Jury Citation, for what? For Best Dressed of the Night? Special Jury Citation for Best Performance, ganun ba yon? So salamat po," natatawang sabi ni Vice na ikinatawa na rin ng audience. "Seriously, hindi ko talaga alam. Magtatanga-tangahan ako, ayoko namang magpasalamat dito na hindi ko naman naiintindihan yung award." Nang makita ng mga manonood ang reaksyon ni Vice, agad na binasa ni Dennis Trillo ang description ng award mula sa cue card upang linawin ang tungkol sa Special Jury Citation. Ayon kay Dennis, ang award ay ipinagkaloob kay Vice bilang pagkilala sa kanyang natatanging kontribusyon at performance sa kanyang pelikula sa MMFF. Dahil sa hirit ni Vice, may mga fans at ilang netizens ang nag-udyok kay Lorna Tolentino upang ipaliwanag ang nangyari. Ayon sa report ng Philippine Entertainment Portal, si Lorna ay aware sa mga negatibong reaksyon mula sa social media na nagpapakita ng pagka-bad mood ng mga tao kay Vice Ganda. Ang mga content creators ay nagbigay ng impresyon na parang hindi natuwa si Lorna sa hirit ng Unkabogable Star, ngunit ipinahayag ni Lorna na hindi ito totoo. Ipinaliwanag ni Lorna na hindi si Dennis ang may kasalanan sa hindi pagbabasa ng description, dahil si Dennis ay dapat magbasa ng awards details. Nang makita niyang hindi ito nabasa, agad niyang tinanong si Dennis kung nabasa ba ang papel. Dahil hindi ito nabasa, inisip ni Lorna na ito ang tamang pagkakataon para linawin ang sitwasyon. Para maging malinaw kay Vice, kinuha ni Lorna ang papel at ipinabasa kay Dennis upang agad mailahad ang tamang impormasyon. Ayon kay Lorna, naiintindihan niya ang reaksyon ni Vice Ganda dahil hindi rin naman malinaw para sa kanya kung ano ang ibig sabihin ng Special Jury Citation.
Para kay Lorna, ang kanyang aksyon ay para lang tiyakin na walang kalituhan at maipaliwanag ang layunin ng award kay Vice. Sa kabila ng mga intriga at komento ng mga netizens, wala pa ring pahayag o reaksyon mula kay Dennis at Vice Ganda hinggil sa nangyaring issue. Malamang, may iba pang aspeto ng insidenteng hindi pa nahayag sa publiko, at ang mga kasangkot ay maaaring naghihintay ng tamang panahon upang magbigay ng mas kumpletong paliwanag. Gayunpaman, ang insidente ay nagsilbing isang paalala na ang bawat award at ang mga proseso sa mga ganitong okasyon ay may kasamang mga detalye na kinakailangang malinawan upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Samantalang may mga nagsasabing may mga hindi tamang pagkaintindi sa mga award, mayroon ding mga nagbigay ng suporta kay Lorna at Dennis, at nagpahayag ng pang-unawa sa sitwasyon. Sa huli, ang mga ganitong insidente ay bahagi ng mundo ng showbiz, kung saan bawat detalye ay binibigyan ng pansin. Ang mga award, na normal na pinagdiriwang sa mga ganitong events, ay minsan nagiging dahilan ng mga hindi pagkakaintindihan, ngunit sa pamamagitan ng malinaw na komunikasyon at pag-unawa, natututo ang bawat isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?